Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. At isa sa pinakapopular na prinsipyo ng Stoicism o pinakakilalang prinsipyong itinuturo sa Stoicism ay yung kung paano maging matatag, no? At yung katatagan na ito ay ano, yung katatagan ng loob, no? Ito ay ano, no, ay parang mental state ito. Oo, tinuturo din yung ano, yung katatagan ng katawan. Pero yun ay sakop na ng ano eh, ng health ano, no, health aspect, no? Kung paano maging malusog, kung paano maging ano, maging malakas, no? O paano maging batak, no? Pwede yan, no? Bahagi yan, pero hindi yan talaga yung ano, hindi yan talaga yung pinaka ano, yung pinaka focus ng Stoicism. Kasi sa Stoicism, kahit gaano ka kapayat o mukhang sakitin, no, ituturing kang malakas, matatag, no? Kung sa iba't ibang sitwasyon o hamon ng buhay ay nananatili kang ano, no, nagsusurvive, no? So halimbawa, sa ano, no, sa hirap ng buhay, kailangan mo mag-exert ng ano, no, ng physical energy sa pagkatrabaho o sa ano, sa mga araw-araw na gawain. Alam niyo naman, no, ang buhay ng mahirap ay physically mahirap talaga, no, na halos wala kang makain, no. So paano 'yon? May mga tao na ilang araw di kumakain, kaya. Pero may iba naman, nag-skip lang ng isang meal sa isang araw, nagrereklamo na. So makita mo, it goes beyond ano, no, physical, no. So hindi lang ito tungkol sa body, no. So tungkol din ito sa ano, no, sa spirit, no. So yung fighting spirit mo, yun yung ano, yun yung napakahalaga sa Stoicism. At pag sinabing fighting spirit, yun nga, nananatili kang matatag. At pabor or gusto ng mga Stoics na tayo ay ano, no, ay maging mentally strong, no?
O simply ano, parang matatag, no? Matatag. Ngayon may tanong eh, what if hindi mo na talaga kinaya, no? What if sumuko ka na or talagang wala ka na magagawa kundi sumuko? Or what if ano, no? Pagod na pagod ka na. So ano bang tinutukoy ko dito? So halimbawa, ito yung naubos na yung pasensya mo, naubos na yung gana mo, naubos na yung tapang mo, naubos na yung pag-asa mo, naubos na rin yung ano, naubos na rin yung tawag dito, enerhiya mo, no? I mean, pagod ka na talaga. Ano bang, what's the next step, no? Kasi spiritually or mentally, hinang-hina ka na. Ano ngayon yung gagawin? Doon tayo masyadong parang nalilinlang, no? Palagi, ang direksyon natin is ano ang gagawin? Hindi ba pwedeng baligtarin natin? Hindi ba pwedeng dapat wala tayong gawin? Hindi ba pwedeng ano, no? Huwag mag-create ng ingay? Hindi ba pwedeng maging ano, no? Piliin yung silence, no? So, silence, no? So, mas mainam yung mag-resort ka sa katahimikan, no? So, stop complaining kasi magrereklamo ka lang in vain or magiging useless lang yung pagrereklamo mo kung walang-wala talaga, no? Paano ka lalaban? Eh, kung tingin mong talo ka na, no? So, may ano mo, may mga oras na Kailangang sumuko eh. At yung pagsuko, hindi yan katapusan ng mundo, no? Ito ay bahagi ng laban, no? So kung alam niyo yung Sun Tzu Art of War, no? Hindi lahat ng pakikipaglaban ay pasugod, no? Minsan kailangan mo rin umatras. Minsan kailangan mo mag-pause, no? Or minsan naman kung anong atake ng kalaban, kung papunta sa'yo, eh dapat sundin mo yung direksyon. So paatras ka, no? So ganun. Sa ano naman, no, sa Taoist philosophy naman, no, at sa practice ng Tai Chi, no? Kung saan yung puwersa ng kalaban, dun ka rin. Kung yung malakas na puwersa ng kalaban eh susuntok sa'yo, imbis na sanggahin mo o kontrahin mo, is doon ka rin. Saluhin mo, pero hindi yung salo na may impact, kundi kung pasulong sa'yo, papunta sa'yo, saluhin mo ng paatras ka. So walang impact yan. At hindi masakit at hindi nakakapinsala, no. So ganun din sa ano, sa sinasabi kong pagsuko, no. Sapat na yung manahimik ka, no. Tumahimik ka na lang at sa pananahimik mo, tinatanggal mo yung hold mo doon sa ipinaglalaban mo, no. Yun nga ang sinasabi ko eh, hindi kasi lahat ng pinaglalaban natin ay maipapanalo natin. At dapat marunong din tayong tumanggap ng pagkatalo. At sa pagtanggap ng pagkatalo, hindi ibig sabihin hindi na tayo lalaban. Pero may oras talaga na talunan tayo. Tanggalin mo yung hold mo doon sa ano, no, sa nasa isip mong inilalaban mo. Kasi baka mamaya yun ang dahilan kung bakit nasasaktan ka, naiinis ka, nauubos ang pasensya mo, nawawalan ka ng pag-asa, nanghihina ka. Baka yung mga yan ang dahilan kung bakit nangyayari sa'yo yun.
yung nasa isipan mo. Baka yun ang dahilan kung bakit nawawalan ka ng pag-asa, humihina ang, or nawawalan ka na ng pasensya, o nawawalan ka na ng gana. Baka yun ang dahilan. Kasi pagka tinanggal mo yung hold mo ron, no? Tumigil ka, sumuko ka, at tumahimik ka. After a while, magigising ka sa katotohanan na ang nag-i-exist pala sa harapan mo ay yung realidad at hindi yung nasa isipan mo. Dahil kadalasan yung nasa isipan natin, hindi natin namamalayan. Para sa atin, nagiging realidad na yon. Pero hindi pala yun ang realidad. At mahirap kalaban ang realidad kung hindi tayo nakatingin doon sa realidad. So, dapat harapin natin kung ano yung present, no? Kasi baka mamaya nabubuhay tayo sa nakaraan o sa hinaharap, no? Kaya gano'n na lang tayo, gano'n na lang tayo <clears throat> na nauupos, no? At yun naman talaga yung dahilan. So, pagka ano, no, pag dumating ka sa point na yon, sige, ibigay mo na. Isuko mo na, which means tanggapin mo ang katotohanan, no, na hindi lahat ng bagay ay kontrolado mo. Na ang kaya mo lang kontrolin ay ang isipan mo. So, tanggalin mo yung isipan mo ron at ibalik mo sa kasalukuyan. Doon, from there, no, magugulat ka na lang. Parang ano, no, parang nagdaan lang na ano, no, parang nagdaan lang na rough road, or parang nagdaan ka lang sa rough road, no, na tas smooth na ulit yung nilalakaran mo. So magugulat ka lang na, ay, ano lang pala yon, parang passing by lang pala. Or, so yun, maging ano ka, maging, ang tawag ito, mahinahon ka sa mga ano, no, sa oras na talagang ano, talagang feeling mo bakbakan na talaga, or matter of life and death, or para bang hangganan mo na, no, parang ay, ayoko na. So Silence, no? Silence. Yun lang. Ulitin ko, silence. No? Tapos, wag na nga yung acceptance. Kasi maaaring hindi mo matanggap eh. Pero sa pananahimik mo, no, mahahayaan mo na ano, no, na magbago yung mga nasa paligid mo. At dahil doon, babaguhin nun yung isipan mo. At yung isipan mo, magiging align ulit sa mga pangyayari. Tignan mo, magmo-move on ka ulit. At energetic ka ulit the next time around. So hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. Kung kayo ay nanghihina, may the force be with you.